Guys, dalawa kami namumulot na tae ng kalabaw. Ayan si si John. Ayan, guys. Ayan.
First time.
<laughs> Yan. Mumulot kami ng tae ng kalabaw dito kasi ito ay magandang pang garden. Ayan oh, yung mga taeng kalabaw. Kaso to hindi pa pwede kasi basa-basa pa siya. Mat mano pa siya. Malam ano pa, malambot. Ang kinukuha namin yung mga tigang na tigang, kagaya nito. Ito, kagaya nito. Yan. Yan, kagaya nito. Ano siya, tawag dito? Dry na dry. Yan, guys.
Parang tayo nag-harvest nito ah.
<laughs> Nag-harvest kami dito ng ano, tae ng kalabaw.
Nakalibre tayo ng two fifty. two fifty kaya ang sako.
Ayan.
Nakalibre kami ng two fifty ang per sako, guys.
Ayan.
Nag-harvest kami ng tae na hindi naman sa amin.
<laughs> Kumukuha kami dito ng tae ng kalabaw. Yung mga tuyo-tuyo kinukuha namin kasi ito yung ano, tamang-tamang pang pang garden. Ayan. Yan, bago yan, hindi pa pwede yan kasi bagong pantami, ta, ano, dumi. Ang kailangan dyan, yung dry na talaga. Kahapon nasa dagat kami. Ngayon, nandito na kami sa ano naman, swimming pool. Kaya lang, mas gusto pa namin yung mang-harvest ng tae ng kalabaw gawa ng para sa garden. Yung grupo namin, nandoon sa swimming pool, naliligo. Kasi kahapon nasa dagat kami. Maya-maya, pauwi na kami, guys. Whew. Very init. Pero okay lang. Early bird naman to. Init na to. Nakatulong to sa katawan ng tao. Hi guys! Good morning! Happy Easter sa inyo lahat, mainit. <laughs> Hinihingal. Bye-bye!